Isang 65 years old na lola na empleyado ng pamahalaang Lungsod ng Pasay ang kabilang sa matagumpay na nakapagtapos sa City College of Pasay para sa school year 2022-2023. Si Lola Shirley Barberan, 65 years old, ay kumuha ng kursong Bachelor of Science in Office Administration, ay magulang din ng isang may kapansanan na nagsikap habang siya ay nagtatrabaho para maabot ang gusto niyang kukuning kurso. Ayon dito kay Pasay City Mayor Emi Calixto Rubiano, mananatili ang citywide free education program ng lungsod para sa karapat-dapat na Pasayenyo. Ayon nga sa alkalde, hindi hadlang ang edad sa edukasyon para maabot ang kanilang mga pangarap sa buhay.
Ina-advise sa mga bata at hindi na rin bata na talagang sabi ko magpursige at ipagpatuloy ang pag-aaral kasi syempre iba rin yung nakatapos ka ng pag-aaral.
Samantala, isang working graduate student naman na si Rupa May Gurabila mula sa Maricaban, Pasay City ang kumuha ng kursong AB Political Science ang sumakabilang buhay dahil nga sa sakit na cancer. Nagpaabot naman ng tulong pinansyal si Mayor Emi Calixto Rubiano para sa pamilya nitong si Rupa May Gurabila. Umakyat naman sa entablado ang kapatid ni Rupa May na si Darlene Gurabil, bit-bit ang litrato ng kapatid para tanggapin ang diploma.
Ate, maraming salamat po talaga sa mga bagay na ibinibigay mo sa amin. Sorry, kasi
Ang mga top achiever na kinabibilangan ng pinakamataas na pagkilala para sa 11 magna cum laude, dalawang summa cum laude at apat na cum laude. Sila yung mga natutulog lang ng 4 na oras sa isang araw para balansin ang hirap sa pagtatrabaho habang nag-aaral ay umaani ngayon ng kanilang mga sakripisyo. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.